So, ito mga buddy, ito yung lulutuin ko ngayon.
Isang umagang kay ganda sa inyo mga buddy. Panibagong araw at panibagong hamon na naman tayo sa buhay. Kaya banat lang ta, buddy. Ngayon mga buddy ay ikalawang araw ko na na paglilinis ng pilapil. Dito mga buddy ay gumamit na ako ng kawit. Pinuputol ko muna yung mahabang damo bago palahin. Sa ganitong paraan ay hindi masyadong mahirap magpala. At yun mga buddy, sobrang nahihirapan ako at sobrang nainis ako kasi ang daming langgam. Ang sakit ba naman ng kagat nila? Kung nainis sa akin yung mga langgam, ay lalong-lalo naman ako ay naiinis sa kanila. Hindi ko ba alam kahit ang layo-layo nila ay nakakagat pa rin nila ako. Para silang lumilipad. Buti na lang maganda ang panahon ngayon at wala si Haring Araw.
Yo, what's up mga buddy? Ayun, pahinga muna tayo kasi magluluto pa ako ng aming agahan para makakain na yung mga alaga ko dito. So, yung lutuin ko ngayon mga buddy ay upo na may halong sardinas tsaka alugbate. Bali, may bunga na yung upo dito mga buddy, oh. Tsaka medyo malaki. So, ito mga buddy, ito yung lulutuin ko ngayon. Medyo malaki para mas marami silang makain na gulay. Kaya magluluto muna tayo.
Dito mga buddy ay binalatan ko na yung upo at hahaluan ko ito ng sardinas at alugbati. At dahil napagod tayo sa paglilinis ng palayan, syempre masarap yung ating ulam ngayon. Medyo nakakapagod lang kasi pagkatapos ko magtrabaho sa palayan ay ako pa magluluto. Alangan naman si Toy Toy at si Mingming yung paglulutuin ko. Eh puro kain lang yung binabantayan nun. Charot, pero ganun talaga, wala akong ibang aasahan kundi ang aking sarili. At gaya ng sabi ko, madali lang gamutin ang pagod. Kailangan mo lang kumain ng kanin at gulay at magpahinga ka. At syempre matulog at babalik na yung lakas mo. At ganun lang kasimple. Kung napapagod ka, syempre magpahinga ka lang. At alam ko, bilog ang mundo, lahat ng pagod at pagsasakripisyo mo ay may balik sa'yo yan.
Wait lang, init pa. Init pa ba? Init pa. Oops, wait lang. Antay. Antay po, antay. Wait lang. Init pa. Wait. Wait lang. Wait pa, init pa. Init pa yan, ha? So yun, mga buddy, wala si Mingming. Hindi ko alam kung saan pumunta yon. Kanina pa yung tawag ko sa kanya, eh, hindi pa umuwi. Siguro mamaya pa yun uwi. Siguro naghahunt yun. So, kakain muna kami. Papakainin ko na lang siya mamaya pag dumating. Ito yung ulam namin. Upo, tapos may sardinas, tsaka alugbati. Yun, mga buddy, oh. Sarap. Pag-away. So, meron akong sili. Nagbunga na yung itinanim kong sili dito. Pero hindi pa hinog. Green pa. Tapos suka. Pampagana. Toy! Kay Mingming yan, Toy! Ito sa kabila. Huwag kayo kasi mag-away. Share kayo, share. Kain, kain po. Ming, ito, Ming, ah. Ming. Oops. Diyan ka lang. Grabe, ang sarap.
Wait lang. Ate ko, para hindi kayo mag-away. Ah. Sa'yo, ito sa'yo. Yan. Okay pa kayo dyan. Ito na sa'yo, oh. Uy. Okay lang dyan, Meng. Sarap. Yan. Sarap. Yummy. Saan kaya si Mingming, no? Sarap, Meng. Kaya yan nga. Sarap. Ganyan, kayo magtira. Kain tayo ng marami mga kabady kasi sasabak tayo sa ano, sa palayan. Medyo malapad-lapad pa yung papalahin ko.
Sarap.